Suporta ng mayorya ng mga senador, nananatili kay Senate President Juan Miguel Zubiri. May suporta pa rin ang mayorya ng mga senador kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Ito ay sa kabila ng mga ugong ng kudeta upang siya ay palitan bilang Pangulo ng Senado. Sa katunayan ay nakakuha ito ng sapat na suporta mula sa mga senador ng mayorya kung ang pagbabatayan ay ang statement of support na inikot upang papirmahan sa kanila. Hanggang kagabi, batay sa impormasyon ay labing apat na senador na ang lumagda. Kinabibilangan nito ni na Senador Loren Legarda, Joel Villanueva, Sonny Angara, Sherwin Gatchalian, Lito Lapid, J V Ejercito, Grace Poe, Nancy Binay, Raffy Tulfo, Mark Villar, Ronald Bato de la Rosa, Francis Tolentino at Christopher Bong Go. Idineklara ng mga ito sa kanilang statement of support na ang pamumuno ni Zubiri ay sa pamamagitan ng konsensus at walang diktahan at pilitan. Isa sa mga unang lumantad na umamin na pumirma sa dokumento ay si Senador Juan Edgardo Sonny Angara. Ginawa ang itinuring niyang loyalty check upang matigil ng paulit-ulit na ugong ng kudeta. Itinanggi ni Angara na isa siya sa posibleng pumalit bilang Senate President kung sakali at tuluyang matanggal si Zubiri sa pwesto. Para naman kay Senador Sherwin Gatchalian, lumagda siya sa statement of support, hindi lang suporta kay S P Zubiri, kundi para na rin sa institusyon ng Senado. Una nito'y laging nababanggit ang pangalan ni Senador Jinggoy Estrada na posibleng susunod na Senate President na itinatanggi naman ng senador. Kasunod nito ay lumutang ang balita na tatanggalin sa kanya ang chairmanship ng Senate Committee on Defense na hindi pa naman nangyayari. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas, sama-sama tayo, Pilipino.